Mainit na balita, pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos bilang batas ang Anti-Pogo Act of twenty twenty-five.
Ito ang batas na nagbaban sa POGO sa buong bansa.
Batay sa Republic Act Number one two three one two, layo nitong mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa at maprotektahan ang buhay at kalayaan ng bawat isa. Sa ilalim ng batas, ipinagbabawal ang anumang operasyon ng offshore game gambling at pagbuo at pagtatayo ng mga POGO Hub.
Ipinagbabawal din ang anumang pagtulong sa mga personalidad na sangkot dito tulad ng pagbibigay sa kanila ng mga pekeng I D, dokumento, pati pagtulong sa kanilang makalabas ng bansa. Ngayong batas na ito, babawiin ang lisensya ng lahat ng mga POGO na inisyu noon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Dahil dito, hindi na epektibo ang Republic Act Number one one five nine zero zero, ang batas na nagpapataw ng buwis sa mga offshore gambling operation. Isa pang mainit na balita simula sa twenty twenty-six, Department of Agriculture na ang mamamahala sa pagtatayo ng mga proyekto sa Farm-to-Market Road. Matatanda ang D P W H din ang namamahala sa konstruksyon ng mga ito. Pero kasunod ng investigasyon sa mga questionableng flood control project, may nakita ring ilang irregularidad sa pagtatayo ng mga ito. Kahapon, nagpulong sina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at D P W H Secretary Vince Dizon para sa audit ng mga Farm-to-Market Road project. Sabi ng D A, sa pamamagitan ng pangangasiwa sa Farm-to-Market Road projects, makakatiyak na maitatayo at mapapaganda ang mga ito para tulungan ang sektor ng agrikultura.
Sakaling makabalik bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, ipasisilip na rin daw ni Senador Panfilo Lacson ang mga proyekto sa farm-to-market roads. Natuklasan naman ng D P W H na mahigit walong libong flood control projects ang walang environmental clearance kahit dapat meron. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Bawat flood control project gaya ng mga dike, dapat daw may Environmental Clearance Certificate o E C C mula sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Ibig sabihin, pinag-aralan ang epekto nito sa kalikasan at komunidad at dapat alam kung saan dadaloy ang naipong tubig. Pero ayon mismo sa Department of Public Works and Highways, mahigit walong libong flood control projects na ininspeksyon nila ang walang E C C. Kabilang dito ang natuklasang four hundred twenty-one ghost projects.
For the projects that we have visited and uh, investigated, wala pong ni isang flood control project na na may E C C.
Dagdag pa ni D P W H Secretary Vince Dizon, ni walang building permit ang ilang flood control project. Ang D E N R nangakong paiigtingin ang pakikipag-ugnayan sa Interagency Subcommittee kaugnay ng pagmumonitor sa flood control projects. Kasunod yan ang isiniwalat ni D E N R Usec C P David na may ilang proyekto na mas lalong nagpapalala umano ng baha.
Gaya ng isang proyekto sa Laguna de Bay na hindi raw pala flood control project kundi reclamation project. Ayon sa Laguna Lake Development Authority o L L D A, wala itong koordinasyon sa kanila.
Nagpadala po kami ng inspektor sa area.
Mm.
Ang, ti- ang title po ng proyekto ay ah, Improvement of Laguna Lakeshore Area.
Mhm.
Very generic. And then may isa pong project nakalagay naman, Rehabilitation of Flood Mitigation Structure along Laguna Lakeshore. Malaki na po itong proyekto kaya, and then in phases po siya eh.
Kasi po dito sa karatula na, na nakapaskil sa area po, may mga ah, phase one to phase five na po itong.
Sabi ng L L D A, D P W H Metro Manila District Engineering Office ang implementing agency nito. Sinusubukan pa naming makuha ang kanilang panig. Ang Senate Blue Ribbon Committee inaasahang ipagpapatuloy sa Nobyembre ang pagdinig kaugnay ng flood control projects. Handa na raw si Senador Ping Lacson na pamunuan muli ito kung ibabalik siyang chairman ng komite. May iimbitahan daw siyang isang very important witness pero hindi niya sinabi kung sino ito. Balak din niyang lawakan ng investigasyon, hindi lang sa flood control projects, kundi pati sa ibang maanumalyang proyekto gaya ng farm-to-market roads.
Mas lalawak pa yung ah, at may mga dagdag na may mga madadagdag ng mga pangalan ano, na medyo malalaki.
Mhm.
May government officials, merong may civilian pa nga eh.
Ipatatawag din ng komite si retired Technical Sergeant Orly Guteza na nagdawit kay dating House Speaker Martin Romualdez na tumatanggap umano ng kickback mula sa mga proyekto. Inatasan na rin ni Lacson ang komite na ipasabpina ang kontraktor na gumagawa umano ng bahay ni Romualdez at ang logbook ng proyekto para mapatunayan ang pahayag ni Guteza na nag-deliver siya ng pera kay Romualdez mula December twenty twenty-four hanggang August twenty twenty-five. Pero bago ang mga pagdinig sa Senado, may nadiskubre raw si Lacson tungkol kay dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. Meron daw hindi naman taga D P W H pero nagbibigay ng personal na memo kay Bonoan para mag-endorso ng proyekto.
Nagtataka ako, may nakita akong ah, dokumento.
Hmm.
Nagme-memo kay Secretary Bonoan.
Oh.
Nung pinacheck ko yung pangalan, kasi naka-indicate lamang doon, initials eh. So hanap kami ng hanap.
Mm.
Hindi namin makita sa loob ng departamento. Paano siya nagme-memo sa Secretary ng Public Works? O ano,
Baka
May poder na.
post-it eh.
Oo, talaga.
Uh, handwritten, naka-post-it, na meron siyang ni-endorso ng mga proyekto.
Tila dumidiskarte raw mag-isa si Bonoan. Hinihinga namin ng reaksyon si Bonoan kaugnay nito. Ang Independent Commission for Infrastructure o I C I ipatatawag si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa November eleven at twelve. Ikalawang sabpina na ito ng komisyon kay Co.
Na naging chairman ng House Committee on Appropriations mula taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five.
Addressed to his uh, Pasig residents and the one in Bicol. We're just awaiting uh, the reports coming from the ones who would serve this. No?
Sa November twelve din pinapatawag si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na nagsabing ilang politiko ang humingi sa kanya ng komisyon mula sa mga proyekto. Mav Gonzales, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Napatunayan daw ng Manila Regional Trial Court na hindi totoo ang pirma ng abogado sa sinumpaang salaysay ni Orly Guteza, ang nagpakilalang security consultant ni Zaldy Co na tumistigo sa Senado.
May resolution na yung executive judge ng Manila R T C mm-hmm. na napatunayan na hindi talaga signa- signature o pirma ng notaryo si Attorney Espera.
Si Guteza, na surprise witness noon ni Senador Rodante Marcoleta, ang naglahad na nagde-deliver sila ng dat- dati ng male-maleta ng mga pera sa bahay ni dating Congressman Zaldy Co at ni Leyte First District Representative Martin Romualdez. Sabi ni Lacson, ang desisyon ng Manila R T C ay makaaapekto sa kredibilidad ng mga pahayag ni Guteza. Sa kabila niyan, nananatili raw na valid ang kanyang salaysay dahil nanumpa siya sa Senate Blue Ribbon Committee. Dati na itinanggi ni Co at Romualdez na sangkot sila sa isyu sa flood control projects sa bansa. Planong ipatawag muli ni Lacson si Guteza sa komite sakaling ibalik siya bilang chairman nito.
Ilang araw nang nakararanas ng pagbaha ang ilang lugar sa Mindanao. Kanina hong madaling araw sa kasagsagan ng malakas na ulan, biglang binaha ang ilang bahagi ng Davao City. Pinasok ng abot tuhod na tubig ang ilang bahay. Hanggang ngayong umaga, may tubig sa ilang kalsada sa lungsod. Umapaw naman ang ilang ilog at nagpabaha sa National Highway sa Libungan, Cotabato ang pag-ulan doon kagabi. Napabilis pa ang pagbaha dahil sa paghambalang ng malaking puno sa daluyan ng tubig sa tulay ng barangay Sinawingan. Agad naman yon ipinatanggal ng local officials. Dahil po sa baha, matinding traffic ang naranasan ng mga motorista sa bayan. Ang ilan maingat na dumadaan dahil sa lakas ng ragasa ng tubig. Umapaw namang sapa ang problema ng mga residente sa Barangay Kuya sa South Upi, Maguindanao del Sur. Hindi tuloy makalabas ng barangay ang ilan pang makabili po ng kanilang pangangailangan. Ilang bahay na nasa gilid ng sapa ang pinasok na rin ng tubig. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone ang nagpapaulan ngayon sa Mindanao.
Mataas pa rin ang tsansa ng matinding ulan sa Mindanao maging sa Visayas at ilang panig ng Southern Luzon ngayong Miyerkules dahil sa I T C Z. Sabi ng PAGASA, pinakaapektado ngayon ng nasabing weather system ang Eastern and Central Visayas, Zamboanga Peninsula, B I A R M M, Soccsksargen, Northern Mindanao, Caraga Region, Masbate at ang Sorsogon. Bukod sa pagbibigay ng lamig, magbubuhos din ng ulan sa extreme northern Luzon ang hanging amihan.
Easterlies naman ang magdadala ng mainit at malinsangang panahon dito sa Metro Manila at ilan pang bahagi ng Luzon. Paalala po ng PAGASA, posible pa rin ang mahihinang ulan o kaya mga local thunderstorm.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Isa ang patay habang dalawa ang sugatan sa alitan ng dalawang grupo sa Floridablanca, Pampanga. Chris, ano raw ang dahilan?
Connie, naghamon daw kasi ng away ang sospek sa biktima sa social media. Sa kuha ng C C T V, makikita ang mga lalaking yan na tila may tinataguan sa barangay Kalantas. Maya-maya, dumating ang isang motorsiklo at sumemplang sa gilid ng Porac, Floridablanca Road at tumilapon ng mga sakay nito. Base sa investigasyon ng pulisya, nawala ng kontrol ang biktima sa motorsiklo matapos tamaan ng bote ng alak sa ulo na inihagis ng mga nakaabang na lalaki. Pinaniniwalaang sila ang kasabwat ng sospek na naghamon ng away sa biktima sa social media. Nangyari yan matapos magkasundo ang sospek at biktima na magkita sa boundary arc pero hindi sumipot ang sospek na dumiretso sa bahay ng biktima. Tinutugis pa ang mga nakatakas na sospek. Patuloy namang nagpapagaling sa ospital ang dalawang angkas ng rider. Wala pa silang pahayag at ang kaanak ng nasawing biktima. Natagpuan na ang katawan ng isa sa mga dalawang nawawala matapos mahulog sa Chico River ang isang truck sa Bontoc Mountain Province na ibinalita namin kahapon. Pansamantalang itinigil kahapon ang paghanap sa isa pang nawawala dahil sa lagay ng panahon. Ipagpapatuloy ito ngayong araw. Nitong Lunes nang mahulog ang truck sa Chico River matapos na bumangga sa dalawa pang truck na nakaparada sa kurbadang bahagi ng Bontoc, Tabuk, Enrile Road. Dead on the spot ang tatlong iba pang sakay ng truck.
Hindi bababa sa apat ang sugatan sa rido o away ng magkaka, magkakaibang grupo sa Tipo-Tipo Basilan. Dahil sa tensyon, mahigit pitong libo ang lumikas mula sa Baguidan at Tipo-Tipo ayon sa Tipo-Tipo Municipal Social Welfare Office. Sabi ni Basilan Governor Mujiv Hataman, nagsimula ang gulo ng pasukin ng mga kaanak ng isang miyembro umano ng M I L F ang Tipo-Tipo. Unang nabaril sa lamitan ng nasabing miyembro. Hinahanap daw ng pamilya ng biktima ang suspect sa pamamaril. Tingin ng eleventh Infantry Division ng militar, may mga nakisaling anilay lawless elements sa gulo. Pasado alas onse ng umaga kahapon, nakontrol na ang sitwasyon at bumalik na sa kani-kanilang lugar ang magkalabang grupo. Lumagda na rin daw sa isang joint statement ang L G U, A F P, P N P at mga leader ng M I L F para mapababa ang tensyon. Sa ngayon, patuloy na binabantayan ng militar ang sitwasyon sa lugar.
Nagsimula ng bumiyahe para magbakasyon at umuwi sa probinsya ang ilan nating kababayan para sa Long Undas Weekend. Gaya na lamang sa Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport. Kwento ng ilang pasahero, maaga na silang bumisita sa puntod ng kanilang mga yumaong kaanak para masulit ang pagbabakasyon sa Boracay. Ang iba naman, mas pinili munang magbakasyon para makaiwas sa dagsa ng mga bibisita sa mga sementeryo sa Undas. Sa ngayon, normal pa po ang pila sa departure area at check-in counters ng paliparan.